Aminado ang mga fans na masakit para sa kanila na mawala ang aktor na si Ronaldo Valdez. Marami kasi ang nagulat sa nangyari sa buhay na ito at maraming mga lumalabas na mga espekulasyon. Pero ayon nga sa kanila, nagpapasalamat pa rin sila dahil may mga taong gumabay kay Ronaldo sa huling parte ng kanyang buhay. At isa na nga dito ay ang manager niya na si Jam Santos. Kaya naman nagpapasalamat ang mga fans sa pag-aalaga na ginawa nito at talaga namang nalungkot sila. Maraming mga netizen ang nagsabing baka daw lalong nalungkot si Ronaldo Valdez nang magpaalam si Jam na aalis ito papuntang abroad. At sana nga daw ay hindi niya iniwan ang nasabing aktor. Narito ang comment ng isang netizen. Hindi sa pagiging selfish pero sana hindi mo muna iniwan si Lolo Sir. Sobrang lungkot ko, hindi ko mawari yung nararamdaman ko kahit hindi ko kaano-ano si Lolo Sir. Pero sobra kong dinamdam ang pagkawala niya, lalo na sa ganong paraan. Iniisip ko na parang ang lungkot niya sa buhay dahil wala siyang nakakasama doon. Konting oras na lang ang meron siya pero sana binigyan ng kasiyahan at oras ng pamilya ni Lolo Sir at Janno Gibbs at Miss Everywhere One. Kung meron lang siguro siyang kasama araw-araw na pamilya, hindi sana siya nalungkot. Sa puntong ito ay inamin ni Jam Santos na halos araw-araw ay kasama niya si Ronaldo Valdez pero that time ay tila hindi nga sila nagkasama. Narito ang kanyang reply. Almost every day ko siya kasama and kausap except for that day. Sa puntong ito ay tila nanghihinayang ang maraming mga fans si Ronaldo dahil nga sa pagkakataon na iyon ay hindi kasama ni Ronaldo Valdez ang kanyang manager na si Jam Santos. Makikita rin kasi sa mga video na ibinabahagi ay tila nakukumpleto ang araw niya kapag kasama niya si Jam, at ayon nga rin sa kwento ni Jam, basta may oras at tinawagan siya ni Ronaldo Valdez ay lagi siyang nandoon. Kaya naman ganun din ang pasasalamat ng mga anak ni Ronaldo Valdez tulad ni Janno Gibbs at Melissa Gibbs sa ginawa nitong pag-aalaga kay Ronaldo Valdez.